Basahin ko konstitusyon. Oy, Congressman Sandro. Huwag mo ako hamunin sa konstitusyon. Baka hamunin kita ng debate sa konstitusyon. Ha, anak?
Law professor ka.
Mapapahiya ka sa akin. Anak, huwag kang ganyan. Huwag mo ako challenge-challenge ng mga constitutional law, local government, election law. Huwag na. Dumede ka muna.
Si Remulla ba?
Bago mo ako i-challenge ng mga constitutional law na yan, Mariosep kayo.
Si Remulla ba hindi mo kabatch?
Halika, halika. Debate tayo, Sandro. Uh, yung kape-kape lang ba? <laughs> Para ma-educate lang yung mga tao. I'll read the Constitution first before I speak. <laughs> Halika, Sandro, debate tayo. Halika na, sige na. Bading ka kung ayaw mo. <laughs> Halika na. Chance mo na to. Napakita sa lahat na itong si Commissioner Attorney Rowena Guanzon ay ampaw. Hindi talaga magaling yung taga-U P na yan at Harvard. Talagang magaling kami na mga nag-graduate sa Australia at sa London School ba yon?
Oo.
Hmm.
Nakita mo sinugod, sinugod siya ni Kiko Barzaga?
Ito talaga. Halika na, Sandro.
Nakita mo yung ginawa ni Kiko?
Tapang-tapang mo naman akla pag wala ako dito. <laughs> Eh, hindi ka pala marunong magbasa eh. <laughs> Sinabi ko ba na ikaw ang kandidato sa twenty twenty-eight? Sinabi ko ikaw dynasty. Sana dapat dynasty ka. Kawawa ka, wala nang boboto sa'yo. twenty twenty-eight pa lang, wala nang boboto sa Marcos. Magbasa ka nga ng mabuti, akla.
Alam mo yung ginawa ni Kiko?
Oh, alam ko yan, nakita ko yan. Sinabi ko na sa inyo eh. Yung kakulitan dyan ni Kiko eh.
Hindi nyo kaya.
Kaya nyo na yan, nyo na siya, hindi nyo siya kaya. Oh, ano ang Sandro? Sige. Pustahan tayo. Kay Kiko ako. Oh, sige, debate kayo. Oh, kay Kiko na lang. Hindi na lang sa akin. Sige. Hindi na lang sa akin. Kay Kiko ka na lang makipagdebate. Pero ako ang, ang coach. Ako ang coach. Oh, di ba? <laughs> Kita nyo. Tangama nyo! Para kayo. Ang, ang tatapang nyo pag, pag hindi nyo ako kaharap. Lika, suntukan tayo. Doon sa plug, uh, plug pole ng, yung sa oblation. Lika.
forty-seven thousand
Yan si Kiko, sabi nyo, sira ulo. Masira ulo ng mama Bing nyo. Kaya ako, wag nyo ako hamon-hamunin ha. At ako'y suicidal na ako.
sa constitution pa man.
Ang amang buhay itong gobyerno ito. Makakapatay ka talaga ng tao eh. Kaya ako, wag nyo ako hamon-hamunin.
Constitution pa man.
Maduwag kayo. Ano? Tigring bangag. Okay ba ba tayo dyan? <laughs> Kalma lang, Mama Bem. Kalma, kalma. Kalma.